Para sa mga college student na mahilig sa filmmaking, painting, songwriting at iba pang sining, inaanyayahan po kayong sumali at ipamalas ang inyong talento sa mga contest na inilunsad ng Presidential Communications Office. Kung ano-ano ito, ang mga naghihintay na papremyo sa inyo. Alamin sa ulat ni Alan Francisco. Rise and Shine, Alan.
Serye ng mga aktibidad at programa ang isasagawa ng Presidential Communications Office o PCO kasunod ng pagdiriwang ngayong Oktubre ng Communications Month. Una rito, ang short film competition na bukas sa lahat ng college students. Walang limit sa bilang ng mga participant na pwedeng makilahok sa gagawing pelikula. Tema ng kompetisyon ang Ano ang Bagong Pilipinas o ano ang kahulugan nito para sa iyo. Ang short film ay hindi dapat lalagpas sa 2 minuto. May songwriting contest din ng PCO at lahat ng enrolled college students ay maaaring sumali. Bagong Pilipinas din ang tema. Ang awiting lilikhain ay maaaring tungkol sa adhikain ng mga kabataang Pilipino para sa bagong Pilipinas o kaya ang inspirational Filipino excellence at ang hindi matitibag na Pinoy spirit. Hindi dapat lalagpas ng 4 minutes ang susulat na kanta. Nariyan din ang essay writing contest na para rin sa mga college students. Parehas lang ng tema at tungkol din sa adhikain ng Filipino youth. Ang essay ay dapat nasa wikang Ingles at hindi dapat lalagpas ng 1,500 na mga salita. Mural painting contest naman ang pwedeng salihan ng mga enrolled college student. Hindi tataas ng lima katao ang maaring magtulong-tulong para sa isang entry. Gaya ng mga naunang nabanggit, Bagong Pilipinas pa rin ang tema. 8 feet by 12 feet ang dapat na minimum size ng mural. Ito rin ay dapat maipinta sa mga dingding ng school premises nang may approval ng kanilang mga school management. Sa mga may hilig naman sa spoken word poetry, mayroon ding contest para sa inyo ang PCO. Hindi dapat lalagpas ng 5 minuto ang komposisyon at dapat nakasulat at i-perform sa wikang Tagalog. Ang background ng video ay dapat Philippine flag. Ang lahat ng patimpalak o contest na yan ay makikita sa Facebook page ng PCO. Nakalagay rin doon ang halaga ng maaring mapanalunan, ang deadline ng pagsumite ng inyong mga entry at iba pang detalye. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Sali na, manalo at mag-enjoy pa habang ipinagmamalaki ang pagka-Pilipino.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.